Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga pagkakataon na iyon, nasa labas naman sina Manong Carding at Manong Pedring. Magkakapatid ang mga ito at kinuhang bantay ni Padre Mario. Ngunit kakaiba pa rin ang dulot na kaba nang marinig nila ang mga alulong ng mga aso sa paligid ng kumbento. Nakapalibot na pala ang mahigit sa 10 bilang ng mga aswang. Lihim na nagmamasid na naman ang mga ito sa kanilang bawat kilos at galaw. Nakapagpasya na itong si Padre Mario na sumama na doon sa labas kasama ang dalawang magkapatid na mga bantay. Samantalang sina Manong Delpin, nanatili naman ang mga ito doon sa loob ng kumbento. Ngunit nakasilip pa ang matanda doon sa labas. Batid kasi nitong si Manong Delpin na kaya nag-ingay ang mga aso na nasa labas dahil may mga aswang na naman ang umaaligid. Sa mga pagkakataon na iyon, gising pa rin itong si Carlo at alam din ng bata na may mga aswang. Ngunit nagtulog-tulugan na lamang ito kasama ang isa pang bata na nakatulog na. Samantalang doon sa labas ng kumbento, nakikiramdam lamang ang mga ito sa bawat galawan ng mga aso. Nakikita kasi nila na paroon at parito ang mga aso na parang may mga nakikita talagang mga nilalang doon sa unahan. Kahit na may mga armas ang dalawang magkapatid, kinakabahan pa rin ang mga ito. Ang isa sa dalawa na si Manong Pedring may tangan-tangan itong mutya.
Ngunit gayon pa man, kinakabahan pa rin ang mga ito. Lalo na parang mas marami pa sa sinasabi na apat na mga aswang nitong si Padre Mario ang nasa paligid. Itong si Padre Mario, nakaharap na niya ng malapitan ang mga aswang at dahil nga sa lakas ng paniniwala nito sa Diyos, kahit na nakakaramdam ng kaba, nagpakatatag pa rin ang pari. Ngayon, may hawak itong balisong na gawa sa tanso at wika nito sa kanyang dalawang kasama. Kung maghating gabi na at hindi paalis ang mga ito, Pedring, Carding, mas nakakabuting pumasok na tayo sa loob. At ganun nga ang ginawa ng mga ito nang maghating gabi na. Pumasok na ang mga ito doon sa loob ng kumbento. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa rin tumigil sa pag-ingay ang kanyang mga aso. Minsan, tumigil ang mga ito ng ilang mga minuto lamang at pagkatapos muling magkakahula na naman at mag-alulong ang mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minutong simula sa pagpasok ng mga ito doon sa loob ng kumbento, nagtataka na naman sina Padre Mario dahil biglang natahimik ang mga aso na kanina lamang ay sobrang iingay ng mga ito. Nakapagtataka din na sabay na natahimik ang mga ito. Nakakaramdam na ng kaba itong si Padre Mario. Hinala niya mukhang may mga nangyayaring masama na sa kanyang mga alagang aso. Ngunit para na rin sa kanilang kaligtasan, mas pinili nitong si Padre Mario na manatili na lamang doon sa loob ng kumbento at bukas na titingnan ang kalagayan ng kanyang mga alaga hanggang sa makatulog na din ang mga ito. Tanggap na ni Padre Mario kung sakaling may mga masasamang nangyayari man sa kanyang mga alaga. Ngunit pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, dito na nila mas nararamdaman ang pagka-agresibo ng mga aswang dahil narinig na nila ang mga kaluskos ng mga ito doon sa dingding ng kumbintong iyon. Pati sa bubong may mga narinig na ang mga ito. May narinig silang ingay na parang kinukutkot ang kanilang bubong ng matutulis na mga kuko ng mga aswang. Nakakarindi sa kanilang mga pandinig ang kanilang naririnig. Hindi talaga maiwasan na magising ang lahat ng mga taong nasa loob. Agad na lumabas ng kwarto itong si Padre Mario. Hindi na din kailangan pang gisingin ang dalawa na sina Manong Pedring at Manong Carding dahil nagising na din ang mga ito. Pati pa ang dalawang matatandang babae, gising na din ang mga ito at nagmamadaling lumabas na galing sa kanilang kwarto. Itong si Manong Delphine, gising na din ito.
Ngunit mabilis na itong lumapit kay Padre Mario at agad na ibinalita nito na nawala si Carlo sa kanyang hinihigaan. Kaya mas nagulantang itong si Padre Mario. Masama agad ang kanyang hinala. Kilala na niya ang batang si Carlo. Maaring dahil sa ginagawang mga panggugulo ng mga aswang, kusang lumabas na ang bata para kumprontahin na ang mga aswang. Agad nawika ng pari sa kanyang mga kasamahan. Delfin, kailangan natin na lumabas. Baka mapahamak si Carlo sa dami ng mga aswang na nandoon. Mabilis na kinuha ng mga ito ang kanilang mga armas at mga ilaw na lampara. Bitbit nitong si Manong Delfin ang mahabang itak, samantalang itong si Padre Mario, dala nito ang isang balisong at ang isang pamalo na tubo. Ngunit bago pa tuluyan na makalabas ang mga ito, narinig nilang nagkagulo na ang mga aswang doon sa labas. Agad nilang narinig ang pag-angil ng malakas ng mga ito at pag-alulong na parang mga nag-aaway na mga pusa. Samantalang doon sa labas, napakabilis na tumatakbo na pala ang batang si Carlo na nakalabas na pala ng kumbinto at walang pagdadalawang isip na agad na sinapak ang isang aswang na nakatayo sa tapat ng isang bintana. Maliit lamang ang batang si Carlo na tama lamang sa kanyang edad na 8. Ngunit hindi ito hadlang, agad itong tinamaan ang aswang na gulat na gulat sa biglaang pagsulpot ng bata. Sapul ito sa may bandang tagiliran na naging dahilan para agad itong maghihiyaw dahil sa sakit at tuluyan na itong napatakbo papunta doon sa may sagingan. Ngunit hindi pa tapos ang bata sa mga pagkakataon na ito, para na itong napakabangis na halimaw na nagwawala na. Agad na inaatake pa nito ang dalawang mga aswang na namataan ng bata doon sa unahan na nasa gilid lamang din ng kumbintong iyon. Agad na nagpakawala ng sapak ang bata na naging dahilan para tamaan naman sa likod ang isa. Agad itong napasubsob sa lupa habang namimilipit sa sakit. Samantalang ang isa, sa gulat nito, binalak pa sana nitong tumalon para makalayo. Ngunit nahawakan pa rin nitong si Carlo ang paa at walang pag-alinlangan na hinila na ito ng bata at pagkatapos pinag-untog ang ulo ng aswang doon sa poste na naging dahilan para agad itong matahimik at mawalan ng malay.
May nakita ang bata na nagtatalunan agad doon sa bubong ng kumbento. Naglundagan naman agad ang mga ito sa lupa. Ngunit mabilis na nag-uusal ang bata ng mga banyagang salita na naging dahilan din para pagbagsak ng mga aswang sa lupa. Agad na nangingisay ang mga ito na parang binudburan ng asin ang kanilang mga katawan. Namumuti din agad ang mga mata ng mga ito at bumubula ang kanilang mga bibig. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, hindi na gumagalaw pa ang mga ito. Matapos na mapabagsak ng bata ang mga aswang na iyon, mabilis na muling tumakbo ang bata papunta na doon sa may sagingan. At lahat ng mga aswang na naabutan doon, walang habas na pinagsasapak nitong si Carlo. Panay din ang ginawang pag-usal ng mga orasyon ng bata para mapahina ang katawan ng mga aswang. At hindi talaga makakatakas ang mga ito sa kanyang bagsik. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan na din na nakalabas ang grupo nila ni Padre Mario at bumulaga sa kanila ang mga nakahandusay na mga katawan ng mga aswang sa paligid ng kumbento. Napadilat ang kanilang mga mata sa kanilang naabutan at nakita. Hindi makapaniwala ang mga ito na nagagawa ang lahat ng mga iyon ng isang bata lamang. Habang agad na napatitig ang mga ito doon sa may sagingan na nasa unahan lamang ng kumbento. Dahil doon na naman narinig ang mga pag-angil at mga pagngasab galing sa mga aswang. Sa kanilang pakiwari, may nangyayaring bakbakan na din doon dahil kita nilang nababali ang mga puno ng saging na nandoon. Nagtakbuhan na ang mga ito doon at gamit ang kanilang dalang ilaw na lampara, agad na naabutan nila ang tagpong nakakubabaw na ang bata doon sa katawan ng aswang na nakahandusay sa lupa at walang habas na pinagsasapak ito ni Carlo. Mabilis na kumilos din itong si Manong Pedring dahil nakita niyang may isa pang aswang ang mabilis na tumalilis doon sa sagingan. Nang maabutan ito ng matanda, walang habas na pinaputukan niya ito gamit ang kanyang dalang baril. Tumulong na din sina Padre Mario sa dalawang mga natitira pang mga aswang at pinagtutulungan na nila itong tagain. Hanggang sa lumipas pa ang ilang mga minuto, natahimik na ang mga ito doon sa sagingan. Agad na nilapitan ni Padre Mario ang batang si Carlo at agad na hinawakan ang kamay ng bata. Carlo, tama na iyan. Hindi na gumagalaw ang mga aswang na iyan.
Utos din ng pari sa kanyang mga kasama na kailangan nilang ipagbigay alam agad ang mga iyon doon sa kapitan para mailigpit ang mga nasaktan ng sobra ng mga aswang at mahuli ang mga ito. Pagkatapos madala na din doon sa punerarya ang mga napatay nila. Makalipas ang ilang mga sandali, nagsidatingan na din doon ang mga tanod at ang kapitan at sobrang nagulat at namangha ang mga ito sa kanilang nakikita. Unang beses kasi na may nangyayaring ganon sa lugar na iyon. Inilihim na lamang nila ni Padre Mario na itong si Carlo ang may kagagawan sa lahat ng nangyayari doon sa mga aswang. 5 sa mga ito ang buhay at nawalan lamang ng malay, samantalang 8 ang napatay nila. Agad na dinala ang mga ito ng grupo nila ni Kapitan Minggoy sa mga dapat na kalalagyan ng mga ito. Ngunit ang mga buhay, bilin ni Padre Mario, kailangan na bantayan ng mabuti ang mga ito dahil may mga itatanong pa ang pari sa mga ito kung bakit inatake siya ng mga aswang at ano ang dahilan. Nais din na malaman ng pari kung saan nanggagaling ang mga ito. Kailangan muna nilang magpahinga ngayon dahil magkakasunod na ang gabing ginagambala sila ng mga aswang na ito. Muling natulog ang mga ito at pagkagising naman ng mga ito, agad na nagpasama si Padre Mario doon sa magkakapatid na matanda at kasama din ang batang si Carlo. Dahil sa kanyang nasaksihan kagabi, sa tingin ng pari, mukhang kinakailangan ng isama niya palagi ang bata dahil sa tingin niya, mukhang mas ligtas ang kanyang buhay kung kasama ang batang ito. Sa nakita kasi ng pari kagabi, parang hindi na si Carlo ang nakipaglaban doon sa mga aswang. Parang may sumanib sa katawan ng bata na isang napakalakas na halimaw. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa bahay ng kapitan, agad naman na sinamahan ang mga ito para ituro sa kanila ang pinagdadalhan ng mga aswang. Hindi din kasi maaaring dalhin ang mga iyon doon sa kapulisan dahil wala naman silang maisampa na kaso laban sa mga ito. Wala pa kasing batas sa mga pagkakataon na iyon na ikukulong ang sinuman na mapag-alaman na isang aswang. Hindi ito magagamit bilang ebidensya kung sakali.
Ang maaaring ikaso lamang ng mga pulis ay trespassing. Kaya ang desisyon nila, dinala ang mga ito doon sa isang kagawad na matalik din na kaibigan nitong si Kapitan Minggoy. May mga kaalaman din ang matandang ito sa mga usal. Kaya mas minabuti ng mga ito na dalhin ang mga aswang para mabantayan ito ng mabuti. Pagdating ng mga ito doon, agad naman na itinuro sa kanila ang kinaroroonan ng mga aswang. Nakagapos ang mga ito doon sa ilalim ng bahay ng konsihal. Ayon pa sa kagawad, sinubukan na niyang kausapin ang mga ito. Ngunit hindi daw niya maintindihan ang mga pinagsasabi ng mga aswang na ito. Kung ano-ano na ang mga sinasabi ng mga aswang sa kanya. Kaya wika naman nitong si Manong Pedring. Ako na ang bahala sa mga ito. Tingnan natin kung hindi ba magsasalita ang mga ito ng maayos sa akin. May kinuha itong si Manong Pedring na dalawang makikintab na mga bato na napakaitim ang kulay. Agad na inilagay niya ang mga iyon doon sa mga paa ng isang aswang at nang magsimulang mag-usal na ng mga orasyon itong si Manong Pedring at magtanong doon sa aswang, biglang napahiyaw na lamang ang kampo ng kadiliman. Napahiyaw ito ng napakalakas at batid nilang sobrang nasaktan ang aswang. Ang mga katabi naman nitong mga aswang, biglang umaalulong din ang mga ito. Wika pa nitong si Manong Pedring. Hindi ko bibitiwan at alisin ang mga batong ito sa iyong paa hanggat magsasabi ka ng katotohanan at sagutin ang aking tanong. Kaya dahil sa sakit na naramdaman nito, agad nang isinalaysay ng aswang ang kanilang tunay na pakay kay Padre Mario. Ayon nito, ilang taon na ang mga nakaraan nang may lumapit sa pari na isang ginang. Ayon nito, ang kanyang asawa ay nabarang at humingi ito ng tulong sa pari. Kaya ang ginawa ni Padre Mario, isinangguni niya ito sa kanyang pamangkin na si Maya. At ang asawa na ni Buhawi ang gumawa ng mga paraan para mapagaling ang may sakit. Ang ginawa pala nitong si Maya, gumamit ito ng mga usal at ritual na pasubalik. Kaya makalipas ang ilang mga araw na gamutan, nabalitaan na lamang ng mga ito na gumaling na ang may sakit. Nagulat na lamang isang araw itong si Padre Mario nang may lumapit sa kanya. Natandaan niya ang hitsura ng ginang na humingi sa kanya ng tulong. Ayon nito, magaling na ang kanyang asawa sa ilang araw lamang na mga nagdaan.
Ang hindi alam ng mga ito, ang nagbarang pala sa asawa ng ginang na iyon ay isang mabagsik na aswang doon sa lugar nila. Ngunit hindi kinaya nito ang galing ni Maya sa mga ganong bagay. Namatay ang aswang at labis na iniluksa ng mga kamag-anak nitong mga aswang din. Ang buong akala pa ng mga ito na si Padre Mario ang may kagagawan, kaya ang hinihintay nilang pagsibol ng buwan kung saan maaari nilang buhayin ang namatay nilang pinuno na aswang. Ngunit ang kapalit naman sa lahat ng ito, kailangan na mamatay ang taong naging dahilan ng kanyang kamatayan. At ang inaakala ng mga ito, si Padre Mario ang may gawa. Ngayon, naintindihan na ng mga ito ang lahat-lahat, lalo na itong si Padre Mario. Nag-iisip na ang pari ngayon sa mga dapat nilang gagawin. Hindi naman maaaring sabihin niya doon sa mga aswang na ang kanyang pamangkin ang tunay na pumatay doon sa kanilang pinuno. Ayaw niyang gagambalain pa ang kanyang pamangkin. Tanong nitong si Manong Pedring sa pari. Padre Mario, ano na ngayon ang balak mo? Sagot naman ito. Doon na natin sa kumbinto ikukulong ang mga aswang na ito. Tatapusin na natin ang labanan mamayang gabi, Pedring. Dahil sa bihag na natin ang mga ito, sigurado akong balikan ang mga ito ng kanilang mga kasamahan. At iyon na ang pagkakataon na patayin natin ang lahat ng mga ito para matapos na ang kinakaharap natin na problema.